Nalalapit na naman ang undas. Panahon na naman ng katatakutan. Akala ko isang ordinaryong araw lang to. Pero iba ang aking naramdaman simula na pumasok ako sa aming basement parking. Dito, simula na akong lamigin. Simula na akong kabahan. May nararamdaman akong kakaiba na mangyayari ngayong araw. Hindi ko akalain, dito pa lang sa basement parking, mararamdaman ko na ang kilabutan at tumindig ang balahibo.
Oh, scary. Ano to? Puta, ano to? Oh, puta. Happy Halloween ah. <laughs> Ano?
Dito, nakukuha ko pang tumawa.
Happy Halloween, boy.
Hindi ko alam kung anong nangyayari.
Oh, scary. <laughs> Uy, alang yan. Happy Halloween.
So ayan, habang pababa ako ng pababa at palalim ako ng palalim, hindi ko na alam kung anong aking iisipin, kung ano pa aking kakaharapin.
Scary. Ay, kilabutan. <laughs>
Marami nang tumakbo sa aking isipan. Puro nakakakilabot at kahindik-hindik.
Oh, sige na. Tara, palalim na palalim na ako. Basement six, five na to, ha. <laughs> Nangyari dito. Parang ito yung napapanood sa mga pelikula, ha. Oh, meron. Mamaya, baka may lumabas na multo dito. <laughs> Baka may lumabas na ano, ah, monster, ah. Zombie. <laughs> Nakakatakot. Ano nangyari dun sa... <laughs> Pakulo lang yan, pakulo.
So ayun, sumagi na nga sa aking isipan na baka ito'y pakulo lamang.
Walang dyan.
Pero hindi pala. Tunay na pangyayari pala ito. Na may maaaring mangyari anumang segundo.
Ay, thank you for that my side. Huh? Ah! Tayo, baka may, <laughs> baka merong <laughs> susunggab eh. <laughs> Wish.
Matapos ko mag-ayos ng aking gamit, diretso sa aking paglakad. Dito na nangyari ang di ko inaasahan. Scary.